So yun guys, magandang araw po sa lahat. Bali, may papakita ko lang po sa inyo paano natin i-connect tong ating freedconn Tmax. So yan po. Dito sa ating Insta360 X4. So yan. Bali ito palang dalawang to, bali yan yung ginagamit natin pag naglo-long ride tayo dito sa Taiwan. Para hindi na, wala na tayong mga connector-connector kasi wala rin ako idea doon. So ito lang po yung pinaka ano ko. Alam ko lang na madaling i-connect at dalawang gadget lang. So tara na para mapanood niyo ko yung kung paano natin ginawa. Yun, so una pala, i-on mo tong Insta360 mo. Ito, yan po yung power button. One click. Tapos, after nun, scroll down mo lang tong sa taas. Pababa. Bali, wala po dyan yung hinahanap natin. Nandito po siya sa Gidley. So yan, nakikita nyo po yung parang earbuds. Ito. Yan po yung pipindutin niyo guys. So yan. Habang nagse-searching siya guys, nakalimutan pala natin i-on. I-on natin tong ating freedconn. So yan. Antayin nyo guys na magiging ano siya, pula blue. Yan. So pag nagkukulay pula blue na po siya, mag-automatic na po siya dito. Pindutin nyo lang po yung ano, ito. Tapos, pindutin nyo itong connect. So pag nag-connect guys, ganito po yung itsura niya. Yan. Tapos kanina, di ba, nag red tsaka blue. Magiging blue na lang po yan guys pag nag-connect na. Tapos kagandahan nito kasi guys, halimbawang mayroon kayong ano, yung mic na di Bluetooth. Dito sa Insta kasi, so yan, mayroon siyang ano, ito yung ginagamit ko, naka-on po yung aking activation. Voice control po. So yan. Ito po yung mga command na pwede mo sabihin habang kahit malayo na, di ba, may mga selfie stick tayo na mahahaba. So hindi mo na kailangan huminto or ibababa yung selfie stick mo, o yung ano, yung invisible stick mo para lang mag-take ng photo o yung mag-picture or start recording o stop recording. Testing natin ha. Bali guys, bali sinuot ko lang po na tong ano, yung ating helmet para ipakita ko sa inyo kung paano kadali pag mayroong mic yung inyong Insta360. So back camera natin, bali naka-on po yan, naka-connect po yung dalawang to. Bali nasa labahan pala ako guys kasi may tulog sa kwarto. So back camera lang natin. So ito po yung itsura niya.
Ano, natandaan natin yung mga command. Yan po yung command. No, nagulo. So, ano natin? Testing. Kasi malalaman pala guys, pag nagre-record to, magpupula to dito. Testing natin ha. Pag nag-record yan, tingnan mo. Nagpupula, di ba? Yan yung nagre-record na siya. Ngayon pag nagbo-blue, so stop recording siya. Testing natin. Start recording. Oh, di ba? Ang galing. So, yun yung kagandahan pag nagmumotor ka, hindi ka nahinto para mag-start recording ka. Pwede naman po natin ipahintuin naman to. Stop recording. Oh, di ba?
At ito pa guys, kung ayaw nyo nang gamitin at para gusto nyo kayo makasave ng battery, pwede kayo magsabing shutdown camera. So ito, panoorin nyo.
Shutdown camera. Oh, di ba? Wala na, shutdown na yan guys. So ganyan kadali para kung gusto nyo mag-save nung battery, power battery, power saving, gano'n. Pero kagandahan kasi nitong Insta, matagal siya malubat isang battery. So mga isang oras do dalawang oras straight. Sa akin, no, sa experience ko. So yun lang, bali testing natin kung sa ano pag long ride talaga eh hindi ba siya basag, hindi ba siya yung garalgal, yung boses. So testing natin sa paglo-long ride natin.
So yun guys. Hello, check, check. Roger, roger, roger. So na-testing natin yung ating mic, which is yung ating intercom na freedconn Tmax-pro. Ito po. Bali ito pa, susubukan natin sa long ride habang magdadaldal tayo dito. Hindi ko sure kung positive yung ginawa natin. Kinonect natin yung ating freedconn to Insta360 X4. Samahan nyo rin pala ako mag-rides kasama ko yung mga tropa na nandun. Tatlo kami, tatlo. So wait lang, i-ano natin. Pataas natin yung ating Insta. Kagandahan pala nito kasi swak na swak tong ating ginawang mic, tong Pahinto yung pagre-record niya at yung kanyang magsha-shutdown kung kailan. Tapos ano pala, itong di pinuntahan namin, ano to, bundok po ng Taiwan. Sa bandang gitna na po tayo. Kaya ito, yung outfit check natin, eh makapal yung jacket, leather jacket. Wow, leather, di ba? Yayamanin, pero leatherette lang po yun. Kasi dito sa taas, although hindi pa siya winter, sadyang malamig lang talaga dito sa taas. Kasi pag tuwing winter dito, natin is nasa ano, 10. O, di ba? Hindi pa winter yan. Lalo pag winter, nagne-negative dito. Kaya tinatawag dito sa Taiwan ay ano, Snow Mountain. Bali, twice na pala kami nakapunta dito. Ito yung pangalawa. Yung una, nung Chinese New Year, nung wala, naka-day off kami. Ano, puro banking guys. Puro banking. At ito yung nakapag ano kami, nagkaintindihan kami nung mga tropa na ano, napuntahan yung Snow Mountain habang wala pang snow. Kasi pag may snow kasi, ang nakikita mo puro lang ano, puro fog, puro puti. Halos di, pag medyo magkalayo pa nga hindi nagkikita na dahil nga sa sobrang lamig. Kaya pinuntahan namin dito para makita namin yung view kasi alam namin na pag once na walang hamog, walang fog, napakaganda. So kaya napag-tripan namin na pumunta dito. Maraming view ano dito? Oh, grabe, sports car, yung red. Papagas kaya kami. Wait lang. Pagas tayo dyan doon? O mamaya na lang. Pagas? Pagas daw muna guys. Kasi one bar na. Pero ang kagandahan dito kahit bundok to. Ah?
Kahit bundok to ano, may mga gas station pa din naman. Limyen daw, limyen. Sa loob. Nagalit ulit si Kuya. Yeah. So kung maririnig nyo yung mga pinagdadaldal ko, ibig sabihin positive po yung ano natin, ginawa nating ano, pinag-connect natin yung freedconn to ano, Insta.